Hello guys. Ayan yung baboy kong nag-iisa dyan. Ang tamad niya. <laughs> Kumakain na nakahiga. Hmm, man. Sobrang tamad tong baboy na to. Hmm. Medyo malaki na siya guys. So hindi pa natin nililipat doon sa ating kwan, no? Sa ating farm kasi nga namatay lahat ng baboy natin doon guys. So kaya dyan muna siya. Bilis siyang lumaki. Tamad ka. Tayo ka dyan ah. Malaki na siya guys. Sana mahal yung live weight na natin kapag pwede na siyang ibenta. Para meron tayong umpisahan ulit. Sayang lalaki siya, hindi natin pwedeng gawing inahin. Natitimpo ulit ako guys na kung ano, mag-alaga ng baboy. Parang yun na talaga yung kwan natin. Yung passion natin, yung pagbababoy. Miss ko tuloy yung mga, mga alaga ko na sobrang dami. Biro niyo po yung seventy-eight nating baboy. So, update pala dun sa, sa insurance natin guys na na-decline po yung iba. So, baling na-claim lang natin nine lang. nine lang na, na breeders. Sa fatteners natin eh, yung mga sulat akong natanggap na na-decline. So, hindi ko na siya inasikaso din. Mahirap na mag-appeal siguro dun guys. Pero try, try ko siguro mamayang hapon na idalhin yung kwan, no? Yung mga sulat sa akin kung ano naging cause, bakit na-decline siya. Yan guys, thank you for watching. Yun, tumayo na siya. <laughs> Malaki na yan guys. Mga twenty kilos na mahigit. Mga hanggang twenty-five siguro. Nakakatuwa tingnan. Cute-cute niya. Hmm. Hmm. Ngok, hello.